Aries, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na may dalang buenas ang iyong aura, lalo na sa mga transaksyong may kinalaman sa negosyo o paglalakbay. Kung may mga lumang kausap kang nais muling makausap o may bagong kasunduan na nais mong ayusin, ito ang tamang panahon upang makipag-ugnayan. May positibong senyales na magkakaroon kayo ng pagkakasundo at ang mga plano ay maisasakatuparan ng maayos.
Gayunpaman, iwasan ang pagpirma ng anumang kasunduan sa araw na ito dahil mahina ang swerte sa ganitong aktibidad ngayon. Mas mainam na ipagpaliban ito sa ibang araw upang makaiwas sa posibleng aberya. Isa pang mahalagang babala mula sa gabay ng mga bituin, huwag masyadong maging mabait at madaling magtiwala sa pakikipag-usap. Ang labis na kabaitan ay maaaring samantalahin ng iba at maaaring mawala sa iyo ang swerte na dapat sanay para sa iyo.
Sa trabaho, positibo ang pahiwatig ng iyong gabay, ang pagiging maagap at masipag sa iyong mga gawain ay magdadala sa iyo ng mas maraming oportunidad. Ang mga nagpapakita ng dedikasyon ay pinagpapala ng mga bituin, kaya siguraduhin hindi ka nahuhuli sa oras upang walang makaantala sa magandang daloy ng swerte sa iyong trabaho. Sa tahanan, ipinapayo ng gabay ng mga bituin na huwag munang tumanggap ng bisita sa araw na ito. Ang mga taong makakapasok sa iyong bahay ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya at maaaring makaapekto sa daloy ng swerte sa loob ng inyong tahanan. Sa pag-ibig, masaya at puno ng positibong enerhiya ang araw na ito, walang senyales ng alitan o hindi pagkakaunawaan. Ang relasyon ninyo ay tila nagtitipon ng mas maraming biyaya, at may pahiwatig na lalong titibay ang pundasyon ng inyong pagmamahalan. Pinapaalalahanan ng mga bituin na ipagpatuloy ang pag-aalaga sa isa't isa upang manatili ang kasaganahan sa inyong buhay pag-ibig. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number four, number eighteen, number twenty-three, number thirty-seven, number forty-two, at number eleven. Taurus, ayon sa pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw ay dapat mong pag-isipan ng mabuti ang bawat desisyon, lalo na kung may kaugnayan ito sa iyong kita at kabuhayan.
Kung may kausap ka tungkol sa negosyo o pera, huwag basta-basta magtitiwala. May posibilidad na ang labis na pagtitiwala ay magdulot ng pagsisisi sa bandang huli. Mas mainam na kilalanin muna ang ugali ng taong kausap mo upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan sa hinaharap. Bukod dito, pinapayuhan ka rin ng gabay na mag-ingat sa pakikitungo sa mga kapatid o kamag-anak. Ang pagiging sobrang mahigpit o istrikto sa kanila ay maaaring maging hadlang sa iyong ibang mga pinagkukunan ng kita. Maging maingat sa iyong pananalita upang hindi mawala ang potensyal na biyaya.
Sa trabaho, walang senyales ng negatibong pangyayari. Ang pagiging mapagpasensya at maunawain sa iyong mga kasamahan ay magdadala sa iyo ng swerte. Ang mabuting pakikitungo sa mga katrabaho ay maaaring magbigay sa iyo ng mas maraming oportunidad. Maging masigasig sa iyong mga gawain upang mapansin ng iyong nakatataas at mas lumakas ang iyong tsansa sa promosyon o dagdag sahod.
Sa pag-ibig, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing maghinay-hinay sa pagbibigay ng opinyon. May posibilidad na ang iyong mga salita ay hindi magustuhan ng iyong kapareha at maaaring magdulot ng hindi inaasahang di pagkakaunawaan. Ang pagiging maingat at mapagmasid bago magsalita ay makakatulong upang mapanatili ang katahimikan at kasiyahan sa inyong relasyon. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number six, number fourteen, number twenty-eight, number thirty-two, number forty-five, at number eighteen. Gemini, ngayong araw, may positibong pahiwatig ang iyong gabay, may isang taong makakatulong sa iyong mga proyekto o plano. Ang kanyang presensya ay magbibigay ng inspirasyon at mas lalong magpapasigla sa iyong pag-iisip. Gayunpaman, mag-ingat sa mga taong mula sa malalayong lugar, maaaring may dala silang alok o ideya na sa una ay mukhang maganda ngunit sa kalaunan ay magdudulot lamang ng di inaasahang gastos. Kung may pakikipagkita kang naka-schedule na dadaluhan kasama ang iyong anak, ito ay mainam dahil magdadala ito ng positibong enerhiya at maaaring magbukas ng bagong oportunidad para sa iyo. Pagdating sa pera, ang payo ng mga bituin ay maging masinop sa paggastos, huwag agad maglabas ng malaking halaga ng hindi muna pinag-iisipan, may posibilidad na magkaroon ng hindi inaasahang gastusin, kaya mas mainam na paghandaan ito. Kung may lumapit sa iyong magulang na nangangailangan ng tulong, gawin ito ng bukal sa loob dahil ito ay maaaring magdala ng mas malaking biyaya sa hinaharap.
Sa trabaho, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing huwag magmadali sa mga gawain. Ang pagiging masyadong apurado ay maaaring humantong sa pagkakamali na posibleng makaapekto sa iyong pangarap na umasenso. Kung nais mong magtagumpay, mahalagang maging maingat at may sensin sa bawat hakbang na iyong ginagawa. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number three, number twelve, number twenty-one, number thirty, number forty-one, at number nine. Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig mula sa mga bituin ay nagpapahiwatig na mas mainam para sa iyo na maglaan ng oras kasama ang iyong pamilya, minamahal, o anak, lalo na kung mayroong usapang may kinalaman sa isang kasunduan o deal. Ang iyong presensya at positibong enerhiya ay makakatulong upang mapanatili ang magandang daloy ng swerte. Kung mayroon kang sariling transaksyon o proyekto, gawin ito ng maaga upang makuha ang mas malinaw at positibong resulta na naaayon sa iyong layunin. Ang liwanag ng buwan ay nagpapahiwatig na ang tamang tiyempo ay susi sa isang matagumpay na desisyon. Sa tahanan, mahalagang panatilihing sarado ang mga pinto upang maiwasan ang hindi inaasahang bisita na maaaring magdala ng negatibong enerhiya. Ang pagsisiguro na ligtas at tahimik ang paligid ay makakatulong sa pagpapanatili ng mabuting daloy ng swerte sa iyong pamilya. Sa pera, may senyales na may lalapit sa iyo upang humingi ng tulong sa pananalapi. Maging maingat sa pagpapautang, dahil ang anumang pautang na iyong ibibigay ngayon ay maaaring maging dahilan ng hindi pagkakaunawaan sa hinaharap. Mas mainam na tumanggi ng maayos upang hindi lumala ang sitwasyon. Sa trabaho, ang pagiging masipag at matulungin sa iyong mga kasamahan ay magdadala sa iyo ng positibong atensyon mula sa mga nakatataas. Kung may ekstra kang oras, gamitin ito sa mga makabuluhang gawain na makakatulong sa iyo sa hinaharap. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ang patuloy mong pagsisikap ay magbubunga ng magagandang resulta sa iyong hanap buhay. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twelve, number nineteen, number twenty-five, number thirty-three, number forty, at number forty-eight. Leo, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na maaaring magkaroon ka ng isang makabuluhang pag-uusap na magdadala ng bagong ideya o oportunidad.
Gayunpaman, mag-ingat sa pagbabahagi ng mahahalagang impormasyon, lalo na kung wala pang malinaw na kasunduan. Ang enerhiya ng araw ay nagpapayo na iwasan ang pag-init ng ulo sa pakikipag-usap sa mga kamag-anak. Kung may hindi pagkakaintindihan, mas mabuting umiwas muna upang mapanatili ang maayos na samahan. Sa hinaharap, may posibilidad na kayo rin ang magkasama sa isang negosyong maaaring kumita ng malaki. Sa tahanan, may senyales ng mahinang enerhiya, kaya't mas mainam na maging maingat sa mga nangyayari sa paligid. Kung may mga kausap ang miyembro ng pamilya, ipaalala sa kanila na maging mapagmasid at huwag basta-basta magtiwala. Sa pagmamahal, walang senyales ng problema ngayong araw. Sa halip, may posibilidad ng isang masayang gabi ng pag-iibigan na maaaring magpasigla sa inyong relasyon. Ang presensya ng positibong enerhiya ay makakatulong sa pagpapalakas ng koneksyon ninyong dalawa. Sa trabaho, maging maingat sa labis na pakikipagkwentuhan. May posibilidad na mapansin ka ng isang babaeng nakatataas, kaya't siguraduhin na inuuna mo ang mga gawain bago ang anumang casual na usapan. Gamitin ang araw na ito upang ipakita ang iyong sipag at dedikasyon sa trabaho. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number seven, number fourteen, number twenty-two, number thirty, number thirty-seven, at number forty-two. Virgo, ayon sa mga bituin, ang pagpaplano ng isang bagong negosyo o proyekto ngayong araw ay hindi pa ang tamang panahon. Mahina ang enerhiya para sa ganitong gawain, kaya't mas makabubuting ipagpaliban muna ito. Gayunpaman, kung mayroon kang kasalukuyang transaksyon o kasunduan, dito ka dapat mag-focus dahil mas malakas ang iyong kakayahan sa pakikipag-usap at paggawa ng tamang desisyon sa araw na ito. Ang liwanag ng buwan ay nagpapahiwatig na ang isang simpleng pamamasyal o pagkain sa labas kasama ang iyong minamahal ay makakatulong sa pagpapalabas ng anumang negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa inyong kalusugan at emosyonal na estado. Sa trabaho, kung may kasamahan kang humihingi ng tulong, siguraduhin mong natapos mo na ang iyong sariling gawain bago maglaan ng oras sa kanila. Ang tamang balanse sa pagtulong at pagtutok sa sariling trabaho ay makakatulong sa pagpapanatili ng swerte sa iyong hanap buhay.
Sa pagmamahalan, may posibilidad ng isang masayang gabi ng pag-iibigan na magpapataas ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Ang presensya ng matibay na koneksyon sa isa't isa ay magdadala ng magandang aura sa inyong pagsasama. Sa pera, iwasan muna ang pagbibigay ng pera sa iyong tiyuhin o pamangkin, mas mainam na gamitin ang iyong pera sa isang mas makabuluhang bagay, lalo na kung ito ay makakatulong sa iyong minamahal. Ang pag-iingat sa paggastos ay makakatulong upang mapanatili ang daloy ng swerte sa iyong pananalapi. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number five, number thirteen, number twenty, number twenty-nine, number thirty-five, at number two. Libra, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagpapahiwatig ng mahinang swerte sa mga usaping may kinalaman sa trabaho, negosyo, at personal na pakikitungo sa iba. Ayon sa pahiwatig ng mga bituin, mas mainam na iwasan muna ang pakikipagkasundo o paggawa ng mahahalagang desisyon, lalo na kung may kinalaman sa mga ideya o plano na maaaring mawala sa iyo. Maging maingat sa pakikipag-usap dahil maaaring may taong kukuha ng ideya mo at gamitin ito nang hindi mo nalalaman. Sa kalusugan, kung may biyahe kang nakatakda, tiyakin mong handa ka sa anumang posibleng aberya. Ang pahiwatig ng buwan ay nagsasabi na dapat mong pag-ingatan ang iyong kalusugan habang nasa biyahe upang maiwasan ang labis na pagod o anumang aksidente. Sa tahanan, kung may kapamilyang may iniisip na negosyo, suportahan mo sila. Ang iyong gabay ay nagpapahiwatig na nasa iyo ang ilang swerte na maaaring makatulong sa kanila upang magtagumpay. Huwag pigilan ang kanilang mga plano, bagkus, bigyan sila ng tamang direksyon.
Sa trabaho, kung may taong hindi mo kasundo, mas makabubuting umiwas muna. Ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing maaari kang makasagupa ng biglaang inis o galit mula sa iba. Kung hindi mo ito makokontrol, maaaring may masabi kang hindi maganda na maaaring makasama sa iyong reputasyon.
Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number three, number twelve, number twenty-five, number thirty-four, number forty-one, at number ten.
Scorpio, ayon sa pahiwatig ng mga bituin, kung may kamag-anak kang kailangang bisitahin o may matagal nang hindi nakikitang kapamilya, ngayon ang tamang pagkakataon upang gawin ito. May mahahalagang balitang maaaring ibahagi sa iyo na makakatulong sa iyong personal na buhay o kabuhayan. Gayunpaman, kung may mga imbitasyon o alok na hindi malinaw ang layunin, mas mainam na umiwas muna upang hindi mapunta sa walang saysay na gastos o abala. Sa trabaho, kung may usapan o talakayan na kailangang gawin, tiyakin mong kalmado at malinaw ang iyong paninindigan, huwag hayaang madaig ka ng emosyon, bagkus, pairalin ang talino at tiyaga upang masigurong ang iyong punto ay matatanggap ng maayos. Ang pagiging mahinahon ay magdadala sa iyo ng mas magandang resulta kaysa sa pagiging padalos-dalos. Sa usaping pera o pinansyal, kung may kamag-anak, lalo na isang tiyuhin, na lalapit sa iyo para sa tulong sa kalusugan, huwag mag-atubiling magbigay kahit maliit na halaga. Ang simpleng pagtulong ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyo at maaaring magbunga ng mas magandang kapalaran sa hinaharap. Ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing ang kabutihang loob ay isa sa mga susi sa iyong patuloy na pag-asenso. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number seven, number nineteen, number twenty-three, number thirty-one, number forty, at number two. Sagittarius, ngayon ay araw ng pagninilay at tamang pagpapasya. Kung may balak kang simulan na bagong paraan ng pagkakakitaan, siguraduhin mong ito ay isang bagay na ikinasasaya mo. Ayon sa pahiwatig ng mga bituin, mas magiging matagumpay ka kung ang iyong ginagawa ay mula sa iyong puso at hindi lang dahil sa pangangailangan. Sa pagtanggap ng payo mula sa pamilya, makinig ng mabuti sapagkat may bagong ideya kang maaaring matutunan na makakatulong sa iyong mga plano. Sa usaping pera o pinansyal, magandang daloy ng pera ang ipinapakita sa iyo ngayon, ngunit ayon sa pahiwatig ng araw, huwag itong basta-basta ipahiram sa iba. Ang perang hawak mo ngayon ay maaaring maging susi sa mas malaking oportunidad sa hinaharap, kaya't huwag maging padalos-dalos sa paggastos. Pagdating sa pag-ibig, puno ng saya at positibong enerhiya ang iyong relasyon, walang pahiwatig ng anumang problema kaya't samantalahin ang pagkakataon upang mas lalo pang mapalalim ang inyong samahan. Ang saya na inyong mararamdaman ngayong gabi ay makakabuti hindi lamang sa inyong relasyon kundi pati na rin sa inyong pangkalahatang kalusugan.
Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number five, number fourteen, number twenty-seven, number thirty-eight, number forty-four, at number twenty-three.
Capricorn. Ang pahiwatig mula sa mga bituin ay nagpapakita ng isang masayang pakikitungo na maaaring magbigay ng magandang benepisyo, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pamilya o kapatid. Kung may balak kayong gawin na may kinalaman sa negosyo o pagkakakitaan, siguraduhin lamang na ito ay may malinaw na plano. May senyales na maaari kayong magtagumpay sa inyong transaksyon kung may tamang kasunduan. Sa tahanan, ikaw ang maaaring maging tagapamagitan upang maayos ang anumang tampuhan. Malakas ang iyong karisma ngayon kaya magagamit mo ito sa pagpapalakas ng relasyon sa pamilya.
Sa trabaho, umiwas muna sa pakikisama sa mga kasamahan na may negatibong pananaw. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing maaaring may hindi magandang enerhiya sa iyong paligid. Ituon na lamang ang pansin sa mga gawain upang matapos ang mga ito ng walang aberya. Sa pera, ang pahiwatig ay nagsasabi na umiwas muna sa pagpapautang o pagtulong sa ibang tao pagdating sa pananalapi. May senyales na maaaring mahirapan kang mabawi ang iyong pera, kaya mas mainam na ituon ang iyong pansin sa pag-iingat ng iyong pananalapi. Sa pag-ibig, puno ng kasayahan ang inyong pagsasama. Kung may ekstrang pera, maaaring magplano ng isang masayang pamamasyal upang lalong mapatatag ang inyong relasyon. Ang positibong enerhiya mula sa bituin ay magdadala ng swerte at sigla sa inyong samahan. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number three, number fifteen, number twenty-seven, number thirty-four, number forty-two, at number twenty. Aquarius, ang pahiwatig mula sa buwan ay nagsasabi na iwasan muna ang pakikipagkasundo o pagpunta sa malalayong lugar para sa usapan tungkol sa negosyo o trabaho. Mahina ang iyong enerhiya para dito, at may posibilidad na hindi maging favorable ang resulta. Kung may kamag-anak kang kailangang kausapin, gawin ito sa oras na pareho kayong nasa positibong estado ng pag-iisip. May senyales din na ang pagpirma ng dokumento ngayon ay maaaring magdala ng magandang balita sa hinaharap.
Sa tahanan, kung may bisitang darating, maaaring magdala sila ng positibong enerhiya, subalit, kung may kasunduan kayong pag-uusapan na may kaugnayan sa negosyo, siguraduhing pantay ang hatian sa anumang plano, huwag agad maglabas ng pera nang hindi pinag-uusapan ang lahat ng detalye. Sa pera, ito ay isang magandang araw upang pag-isipan ang tamang paglalagyan ng iyong ipon. Kung may plano kang mag-invest, siguraduhin ito ay legal at tiyak na mapapakinabangan sa hinaharap. Ang tamang desisyon ngayon ay maaaring magdala ng masaganang biyaya. Sa trabaho, umiwas muna sa pagbibigay ng iyong ideya sa iba, may senyales na may taong maaaring gumamit ng iyong kaalaman para sa kanilang sariling kapakinabangan. Panatilihin ang pagiging maingat sa pakikitungo sa iyong paligid upang maiwasan ang hindi inaasahang problema. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number eight, number nineteen, number twenty-three, number thirty-one, number thirty-six, at number twenty. Pisces, ayon sa mga bituin, kung may oportunidad kang mabilis na kumita ng pera, siguraduhin munang malinaw at maayos ang pag-uusap upang maiwasan ang anumang panloloko o hindi pagkakaunawaan. Ang pagiging mapanuri at maingat sa pakikitungo sa iba ay makakatulong upang mapanatili ang tiwala at integridad sa anumang kasunduan. Sa pamilya, kung may hindi pagkakaunawaan, ang pagiging pasensyoso ang magiging susi upang mapanatili ang maayos na samahan. Sa tahanan, umiwas sa hindi kinakailangang gastos at malalayong lakad. Ang gabay ng buwan ay nagsasabi na mas mainam na ituon ang pansin sa mga bagay na mas praktikal at kapaki-pakinabang. Ang pagpapalakas ng koneksyon sa malalapit na kamag-anak ay maaaring magdala ng positibong enerhiya. Sa trabaho, mag-ingat sa sobrang pagtitiwala sa iba, may senyales na maaaring may taong hindi ganap na tapat sa iyo. Ang pagiging alerto sa mga kasamahan ay makakatulong upang maiwasan ang hindi inaasahang suliranin. Iwasan din ang pagbibigay ng tulong sa mga kasamahan na hindi naman tunay na nangangailangan upang maiwasan ang hindi kanais-nais na sitwasyon. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number four, number seventeen, number twenty-five, number thirty-two, number forty, at number eight.